Simoun? Siya nga, si Simoun. Hindi ba yun yung taong humukay sa libingan ng aking ina? Ngunit, matagal nang patay ang kilala kong Ginoong Ibarra.
Anong ginagawa mo sa gubat na ito?
Kung hindi niyo po naaalala, dito rin po tayo nagtagpo. Labing tatlong taon na ho ang nakakaraan. Kung hindi po ako nagkakamali, kayo po ay si Crisostomo Ibarra, na ang alam ng lahat ay patay na.
Napatid mo ang aking lihim na maaari ikasira ng aking mga balak. Kinakailangan kitang patayin.
Ngunit iba ang aking pagkakilala sa iyo, Ginoong Simoun.
Isang malaking banta para sa akin ang pagkatuklas mo sa lihim ko.
Ginoong Simoun, noon ay hinatulan kayong filibustero at dooy kayo nakulong. Muli niyo ba itong gagawin?
Wala nang ibang makakaalam nito maliban sa ating dalawa. Napakadaling ipalabas na pinatay ka ng mga tulisan.
Iba pala ang aking pagkakilala sa iyo, Ginoong Simoun.
Totoo nga ako'y naparito upang dakilain ang isang kaibigan na inilaan ang kanyang buhay para ipaglaban ang karapatan ng Pilipino. Nagbalik ako upang ipagpatuloy ang kanyang nasimulan. Hindi ko akalaing ultimong mga kabataan ay walang ginawa kundi sumunod at magpaalipin ni hindi nga kayo pinapakinggan.
Ngunit kung hindi dahil sa pag-aaral ng wikang Espanyol, paano makikinig ang ating pamahalaan? Ang wikang ito ang tutulong sa ating mga kapwa Pilipino.
Aanhin natin ang wikang ito. Itatago lamang ng huwad na wikang ito ang ating karapatan, ating mga wika, ating mga pagkatao.
Mali, mali ang inyong iniisip, Ginoong Simoun.
Sa simula pa lamang, akin na nasaksihan ang inyong lupon. Ang mga kabatang naghahangad na itatag ang isang akademya? Mali ang inyong binabalak. Pwes, hahayaan kitang mabuhay muli. Ngunit, kinakailangan mo makiisa sa akin. Isasakatuparan natin ang aking mga plano.
Maraming salamat sa inyong pagtitiwala, Ginoo. Subalit may mga pangarap ako. Gusto ko makapagtapos bilang doktor.
Sabihin mo nga sa akin, anong mapapala mo kung ikaw ay makapagtapos? Hahayaan mo na lamang bang makita ng iyong ina at kapatid na hindi mo nakamit ang hustisya para sa kanila?
Ano? Ano ang nais niyong gawin ko? Isa lamang akong hamak na estudyante. Ano ang kakayahan ko?
At kung ibibigay ko sa iyo ang aking tulong, Ano?
Hindi na maibabalik ang buhay ng aking ina at kapatid. Hayaan na lang natin sila maging mapayapa. Walang magagawa ang aking paghihiganti.
Mapipigilang maranasan ito ng iba. Darating din ang panahon, mapupuot sila sa'yo.
Mapopot? Kung tutuusin, kamumuhian pa nga nila ako. Sa dami ng kanilang ginawang sakripisyo para sa akin.
Ngunit, iyan ang katotohanan. Sige, bumalik ka na sa inyo. Lumalalim na rin ang gabi. Hindi ko hinihiling na itago mo ang aking lihim. Gayunpaman, kung sakaling magbago ang iyong isip, hanapin mo lamang ako.
Mauna na ho ako, Ginoo.
Mali kaya ang aking ginawa? Nagpaplano na ba siyang sarili niyang paghiganti? O wala na siyang balak maghiganti pa? Kung ganon, hayaan na lamang ang hindi nararapat ay mawala at ang pinakamalakas na matira. Maging matyaga at matatag.